Last day na nila ngayon magbantay dito sa kulungan ng baboy. So ayan, papakainin na natin sila. Moy! So last day na nila mga lods dahil kukunin na yung mga biik nito at mayroon ng buyer. So ayan na mga lods, January thirty-one na kasi ngayon mga lods, di ba nung naalaman nyo dati pinabantay ko sila noon. So last day na nila ngayon kasi mag-isang buwan na yung alaga ko, kukunin na to, may buyer na. So shout out sa mga ano ka-farm natin dyan. Dahil sa kanila, binubugaw nila yung mga manok mga lods dahil inuutusan ko silang bantayan to. Walang manok makalapit dito. So ayan na. Okay nang kumain. Oh. Kung mayroon kayong farm dyan, mag-alaga kayo ng uwak para mali, walang manok makalapit sa farm nyo. Moy! So good luck sa inyo, Moy. Moy! Oh, maghanap ka na ng pagkain. Moy, Moy! Psst! Alis na, alis na. Pangita na mo og pagkaon ng inyo ha, kay tapos na ang inyong kontrata dire sa farm. Ayan na siya mga lods, oh. Sumibat na. Oh, ayan mga lods, kung nakita nyo. Ayan na, oh, lumipad na. Inutusan ko sila mga lods, ganyan katalino yung mga uwak ko. Ayan oh, wala na oh, umalis na. So ganyan sila mga lods. Alis na, alis na. Maghanap na kayo ng pagkain doon sa gawas. Sige na, tapos na inyong kontrata. Sige na, Moy Moy. So ayan na si Moy Moy oh, umalis na dito sa farm oh. Moy! Sibat na. So ayan mga manok, mga manok lods oh. Walang makalapit na manok dito oh. Yan oh, ang lalayo. So ayan na. Sige na, umalis na kayo.